Hi mga kuys, ito nga pala si C J seven at magbabahagi na naman ako sa inyo ng isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Dubai. Yan ay ang Dubai Beaches dito sa Jumeirah two. Pinaka-importante sa lahat, ang pictorial ng mga model natin.
Wow.
Sobrang ganda ng view at sobrang linaw ng tubig guys. Ang nakaka-amaze pa dito guys is yung tulay na sa ilalim ng dagat. Sobrang ganda guys, pagtawid mo dito nasa Pinas ka na. Eto na nga po, swimming time. Guys, sobrang linaw ng tubig dito. Tapos, ang daming gumagalang mga isda. Ang lalapad guys, sobra nila. Ah, este, isda pala. Isda po yun, isda.